Para sa inyo dyan sa Digital Pinoys, gaano kahalaga itong mabilis na pag-aksyon, pagtugon ng Kongreso para magkaroon ng malinaw na hong batas na mapatawan ng mas mabigat na kaparusahan ng mga nagpapalaganap po ng mga fake news, nagpapakalat ng mga mali-maling mga impormasyon, mali na pero ginagawang totoo pa rin at higit sa lahat mga nanloloko sa social media, Sir Ronald.
Alam niyo po, magandang ano po 'yan 'no, magandang hakbang po 'yan para matalakay at mapag-usapan po ng malaliman na at ma-define po natin ano ho ba ang nagko-constitute sa isang content para masabi natin itong isang deepfake at fake news ano. So, alam niyo kasi nitong mga nakaraan meron tayong mga inendorso sa CICC na mga page para i-take down na nagpakalat ng mga fake news ano na tungkol sa bagyo. So ito yung isang magandang pagkakataon para mapag-usapan natin ano yung mga post na masasabi mong fake news kasi ay, ito yung medyo ano yan eh, medyo ang tinitignan kasi natin diyan, meron talagang mga nagpapakalat ng maling impormasyon at merong mga kumbaga eh depende sa kung kaninong perspective mo tinitignan yung topic na pinag-uusapan. Pero merong mga bagay na talagang malinaw kung peking balita ito o hindi, no?
Mm-mm.
So maganda maganda dito ma-establish natin ano yung mga peking balita at sino ang
Dapat simulan na agad itong talakayan na ito, correct me if I'm wrong, Sir Ronald, para maging malinaw kung ano yung fake news.
dapat.
Kasi pag ating sinusuri yung mga nakikita natin sa social media, alam mong mali, no? Hindi mali, yung mga impormasyon mali. Eh pag kinwestiyon mo, parang ang dating pananaw ko to eh. <laughs> Paano
<chuckles> Yan,
mo, anong parallelism? Paano mo mahahalintulad ang isang point of view sa pagbabanggit ng kung ano dapat yung tamang impormasyon na binabanggit mo? Yun siguro magkaroon ng kaliwanagan doon sa Ronald, ano?
tama po kayo kasi magkaiba yung point of view lang doon sa mali talaga yung impormasyon na pinapakalat mo. Isang magandang halimbawa diyan, nung panahon na nitong nakaraang bagyo, yung panahon ni Bagyong Emong at nung Habagat, merong Facebook page na nagsasabi na merong papasok na 6 pang bagyo sa isang partikular na araw kaya walang pasok.
Oo. Oo. Oo.
At marami sa ating mga kababayan ang naloko nung post na yun ano at flinag siya ng ano mismo ng Meta na fake news 'yon.
Isa yan.
So yung mga ganong bagay, ito malinaw na fake news 'to at hindi mo pwedeng sabihin point of view ko 'to, 'di ba? Pero nagiging delikado kasi yung depensang point of view doon sa mga usaping politikal. Lalo sa panahon ngayon na mainit yung debate sa impeachment, mainit yung debate patungkol sa mga iba't ibang isyu sa ating lipunan. Kumbaga ito yung pagkakataong ano eh, sinusunggaban ng mga nagpapakalat ng fake news on both sides of the coin na ginagamit nila para magpropaganda at yun yung kailangan talagang bigyan natin ng diin. Alin dito ang fake news, alin dito ang opinion, hanggang saan natin papayagan yung mga opinion, quote-unquote opinion, na minsan talagang tumatawid doon sa pagiging delikado na nagpapakalat talaga ng <laughs> maling balita tas nagtatago lang doon sa opinion ko lamang ito.
Okay. Ano't ano man daw ang kahinatnan nito mga panukalang ito, kinakailangan pa rin dito yung papaano natin magagawa ng paraan na yung pinaka-avenue o yung lugar kung saan kumakalat ang fake news ay mahihikayat nating sumama o umayon sa ating saligang batas. And itong mga platform like Facebook, YouTube, ang obserbasyon ko, correct me if I'm wrong, Sir Ronald, hindi rin ito madaling pagsabihan eh. Alam na nga na merong hindi tamang impormasyon na kumakalat. Pag nagparating ka sa ng impormasyon, ang tagal bago aksyonan eh.
Tama po kayo, meron po tayong ganyang experience at recently parang kahit ho mismo si DICT Secretary Henry Aguda ay kino-call out na po yung Meta, no, dahil sa kabagalan.
Oo. Natatawa ko kaya, natawa nga ako Sir Ronald, nakausap ko Secretary Aguda dahil merong silang gustong pa-aksyonan.
Oo.
Finally, sumagot. Ang sagot eh, acknowledge.
<laughs> 'Di ba?
<laughs> Parang napaka... Wow, sabi ko mukha...
Alam niyo, pagka ganyan ho ng ganyan yung aksyon ng mga reaksyon ng mga platform doon ho sa mga request ng gobyerno, eh talaga hong hindi ho malabo na mapatawan sila ng penalty at ang pinakamabilis na penalty na pwedeng ipataw sa kanila ay yung i-blacklist sila dito sa ating bansa. Ngayon, ayaw naman nating umabot ito kasi ang Facebook naman ho ay talaga rin namang nagagamit din natin sa ating pang-araw-araw na buhay, sa komunikasyon, sa pagbabalita, ano.
Tama.
Pero kasi kung nagiging talaga hong talamak yung pagpapakalat ng fake news sa kanilang plataporma at yung kanila hong aksyon ay lubhang napakabagal po, eh talaga hong magiging delikado yan. Alam nyo, kami po, pinuri ho namin yung Meta noon nung nag-take down ho sila ng mga page ng mga influencers na nag-e-endorso ng illegal na online gambling. Pero alam nyo, 20 ho yung inendorso ng ating pamahalaan sa kanila para i-take down, pero aapat pa lamang ho yung kanilang naaksyonan. So, sa tingin ho namin, salamat dun sa apat na tinake down, pero anong gagawin natin dun sa 16? Eh may sumunod na ho kaming inendorso na 29. So pati ba yon dadagdag doon sa backlog nila? So tingin ko ho dapat makalampag na ho ng ating pamahalaan habang maaga pa itong Meta, kasi kung hindi at hahayaan ho nilang lumala itong sitwasyon na ito, eh baka ho talagang maputol ho ang kanilang serbisyo dito sa ating bansa.
Ibig sabihin, ano man siguro kahigpit, ano man ka-epektibo yung mga batas na ating pinag-uusapan para sa paglaban nito, tulad nito, mga panloloko online, fake news, hindi ito magiging effective kung meron tayong problema sa mga social media platform.
Tama po kayo, kung hindi ho sila magko-cooperate, eh para saan pa ho yung batas natin? So tingin ko ho, yun hong batas natin, kailangan din, meron din hong clause o meron hong provision para naman din ho doon sa mga platforms kung paano ho sila tatalima doon ho sa ating mga batas. At alam niyo ho, sa ibang mga bansa, meron ho talagang mga ano eh, meron hong nagagawang pagsunod yung mga platforms. Halimbawa, sa isang bansa sa Europa, may pinagbawal ho ng YouTube yung accounts ng mas mababa sa 16 years old yata, no? So, pwede ho talagang gawan ng aksyon ng mga platforms na makapag-comply sila sa ating mga batas. Kaya maganda pa pag-usapan na ito sa lalong madaling panahon nang sa ganun, ma-compel din natin yung mga platforms na sumunod kayo kasi meron na kaming batas laban sa fake news.
Mm-hmm. Hindi naman siguro kinakailangan humantong tayo dun sa tulad ng ibang bansa na ban sila at may sariling social media platform ang isang bansa. Hindi naman siguro kailangan humantong doon, ano?
Well, hindi ho sana humantong doon as long as kailangan hong sumunod sila sa atin hong mga batas dito. Kaya kailangan mahirap din namang i-ban sila dahil lamang merong request yung gobyerno na hindi sila natugunan. Kaya kailangan ipasa yung batas na ito nang sa ganun eh meron talaga hong legal na basihan kung sila man ay ibaban, 'di ba? Kasi kung wala naman ding legal na basihan, eh mahirap naman hong i-ban din sila, 'di ba?
Mm.
Parang hindi naman din ho yung tama.
Ito mga reaksyon natin mga kababayan, malaking, siguro maliit na bagay lang kung away politika, reaksyon, labanan sa kung anong paniniwala sa isang usaping politikal. Ang malungkot dito, yung malalagay sa barang ng alanganin ang reputasyon ng isang private individual. Itong malungkot na magagamit ang social media na maaari ikasira ng buhay ng isang pribadong individual, Sir Ronald.
Tama po kayo, no? Pero alam nyo, hindi ho maliit na bagay yung mga away politika kasi ho talaga hong yung mga maliliit, quote-unquote maliliit na away politika, ito ho yung nakakasira pa ho lalo sa ating lipunan, ano?
Tama.
So yung mga fake news ho na pinapakalat, lalo't lalo ho may connection ho sa usapin ng pamamahala, sa usapin ho ng pagpapatakbo ng ating bansa, sa usapin ho ng pulisiya, eh talaga hong makakasira ho ito, hindi lamang ho doon sa pagkatao ng mga pinuno na ating pinag-uusapan, kundi ho mismo doon ho sa pundasyon ho ng ating pamahalaan na siya naman ding nag-aano sa atin, nagmamanage ho sa ating buhay, di ba? Di ho ba?
Mm. Pero bilang panghuli, hindi masamang ano, no? Hindi masamang pag-usapan talaga ito ngayong Kongreso. At least magkaroon tayo ng unang hakbang para meron tayong maipakita na meron tayong ginagawa sa paglaganap ng mga fake news. Sakali man siguro hindi natin kontrolado ang mga social media platform. Ngayon pala siguro ang Kongresong ito, Ronald.
Tama po kayo, kailangan po maging decisive na po tayo ngayon na kasama ho ang ating pamahalaan na once and for all, pag-usapan na natin at desisyonan na ho natin ano ho ba ang gagawin natin doon sa mga nagpapakalat ng fake news, ano nga ba ang fake news, ano ang disinformation, at ano ho ang gagawin natin para ho matigil na ito sa lalong madaling panahon.
Sa ibang bansa raw, may penalty pa na kailangan hindi ka humawak ng computer ng ilang buwan, <laughs> ilang taon. Bukod sa, ito nakikita lang natin penalty ho sa mga panukalang batas na nakasala ngayon, eh 6 hanggang 20 taon na pagkakakulong, iba pinag-usapan na penalty. Ano sa tingin niyo nababagay siguro kaparusahan kung may mga lalabag sa fake news, Sir Ronald?
Alam niyo ho, yung mga fake news talagang delikado ho yan, ano? At tingin ko tama ho yung pagkakakulong na parusa, no? Pero siyempre, tinitignan ho natin ito sa kailangan ho ay meron hong tamang implementasyon ng batas. Nang sa ganun eh hindi naman din ho magamit ito laban ho doon sa mga kumbaga kritiko ng gobyerno na meron naman talagang basehan, hindi po ba?
Wala namang, hindi dapat na masagkaan yung karapatan ng taong magpahayag,
Yes po.
magpakita at ihayag ang kanilang saloobin o damdamin. Sir Ronald, maraming maraming salamat at magkausap ulit tayo sa ating patuloy na paglaban sa fake news at dapat totoo. Sir Ronald, thank you po sa inyo.
Maraming maraming salamat din po. Magandang umaga at mag-iingat po tayong lahat.
Mga kapuso, inyo po napakinggan, Ronald Gustilo po, National Campaigner ng Digital Pinoys, mga kapuso.